Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buwan ng Hulyo bilang Philippine Agriculturist Month bilang pagkilala sa mahalagang kontribusyon ng mga agriculturist at kahalagahan ng agricultural sector. Nagbabalik si Alan Francisco.
Tuwing Hulyo taon-taon, ipagdiriwang ang Philippine Agriculturist Month. Sang-ayon ito sa deklarasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang pagkilala sa mahalagang kontribusyon ng mga agriculturist at agricultural sector. Nakasaad sa Proclamation No. 544 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, binigyang diin ng Pangulo ang ambag ng agricultural sector sa pagtitiyak ng food security sa bansa. Gayun din ang pangangalaga sa kalikasan at balanseng urban and rural development. Ayon kay Pangulong Marcos, tuwing buwan ng Philippine Agriculturist, makikilahok ang mga professional agriculturist sa agricultural advocacy, policy research at pagbibigay ng training at community development. Inatasan din ni President Marcos ang Agriculture Department, Professional Regulation Commission at ang Board of Agriculture na pangasiwaan ng Philippine Agriculturist Month. Habang ang mga ahensya ng gobyerno, government-owned or controlled corporations at iba pa ay naatasang makiisa sa mga programa. Iniimbitahan ng pamahalaan ang publiko na makilahok sa Kalayaan Obstacle Course sa June 10 hanggang June 12, 2024 bilang bahagi ng 126th anniversary of the Philippine Independence and Nationhood. Sa Facebook post ng Presidential Communications Office, ang event na ito ay pagpapakita ng tibay ng isang bagong Pilipino sa palakasan. Bukas ang registration hanggang May 30. Bisitahin lamang ang link na makikita sa Facebook page ng PCO. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.